Ano yung nasira?
Sword mo. Tin! Tulog na tayo.
Wala ko siyang...
Uy, bisa niyo, may parating na creeper!
Matulog ka na.
Oh, oh. Wait mo.
Gusto mo na. Bigyan mo na sa akin yung mga ano, pinaghirapan ko.
Wala! Nandun pa sa likod yung ano, yung gate!
Yung...
Kasi,
Ako kasi wood na yun. Punuin mo.
Kunin natin ang redstone, guys.
Ayun yung ano mo, huwag mong Ano gagawin mo talaga, Daryl, ah?
eh, gagawin ko. Ano
What's up, guys? Welcome to my gaming channel. For today's video, maglalaro ulit tayo ng Minecraft.
Ulam.
Sinasabi mo, Darren? So, maglala maglalaro ulit tayo ng Minecraft. This, this is, uh, yung gagawin namin dito, guys, gagawin namin yung castle, taka kulungan ng collector, collector na mga zombie. So, ilang yung gagawin natin. Let's go!
So guys, may batas kami dito.
Eh, Tin.
Hindi ako mag-content. Tapos na ako eh.
Still, wala ba akong ano?
Okay.
Wala akong pake sa'yo, manahimik ka.
Eh, sige.
Uy, ay, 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 ay.
Uy, kalsada nyo tong ginagawa ko ah.
Uy, yan, wala akong food.
Kwa! Wala nga rin akong puto.
Oo, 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 iniiyak ka na yan. Ito na.
Huwag na lang, ito na lang yung ano ni zombie.
Lo. <laughs> Oh, ito na na. Importante ito.
Ano ba naman yun?
This is a healthy.
Daryl, kuha ka ng mga woods.
Oo.
Yun lang trabaho mo ha. Tinapos ko na yun.
Ba't dito? Ba't ba niyo labasan?
Ayun o, Daryl.
Daryl, kailangan ko ng maraming wood.
Dito mo kasi nilagay yung labasan eh.
Ba't kasi dyan sa labas?
Ano ba? Ano ba kayo na? Magrereklamo kayo ako na gumawa lahat? May proof ako.
Sino master?
May proof ako dyan ah.
Hindi kaya, mag ano ka na, mag-mind ka na rin kasi magagalit si, ano,
<laughs>
President. <laughs>
President.
Walang president.
No, alam mo yung joke? Bawal kayo i-joke?
Tin, walang president.
Bawal. Um, bawal, bawal dyan.
Ah, sensitive ka, Daryl, no?
Oo, magkakasakit ako.
Pero yung magkakasakit daw.
Trip mo ako.
Hindi.
<laughs> Tana, tana, tana.
Alam mo, tagal lang. Ano ba yung Daryl? Ano ba yung ano mo? Mas inuuna mo pa kaysa sa bansa natin.
Eto na! Hindi naman ako nung ano yung...
Tin, tingin nga muna sa camera, Tin. So, dito nga ulit. Si Little Gaming, click lang, click lang subscribe, subscribe, i-subscribe mo na siya dito.
Pakita mo yung YouTube channel ko dito. Dito. Yan, dito.
Tapos, thank you nga pala sa twenty subscriber!
Do, ano? May dara ako sa'yo, Noah. Dawa, may dara ako sa'yo.
Ano? Pre.
Um, tumalong ka dito. Ano sasabihin mo? Salamat sa twenty subscriber. Dito, dito, dito talong ka dun.
Bawa nga.
three, two, one, go!
Oh, oh, hindi ako namatay, pre.
Yan.
<laughs>
Okay na yan.
Ano kayo dyan? Mag-kumain na rin kayo eh.
Oo, mag-miner kami.
No.
Tanik, ikaw nga kumuha na ka ng mood para matapos na itong trabaho ko.
Eh, ba't kasi doon pa yung labasan eh? Walang mami.
Sino mo yung miner, diba? Ikaw yun. Tapos ako tagagawa ng bahay dito.
Ay, meron pala ako gagawin din, di ba?
Ayun, tama, tama.
Redstone.
Oh, Reds. Ako na bahala ron.
Ako nang bahala.
Kuha ka na lang. Ang kulit naman yun na lang gagawin ni Noah eh.
Yung nga gagawin ko, bakit?
Mamimina ka na lang eh.
Ito na, gumina na ako. Woo! Ala?
Hindi na lang pala buhay ko.
Di ba? Hindi na makalat sa village natin. Dahil kanino?
Amen.
So,
Hindi sa'yo, Tin. <laughs>
Lulululu, talagang nahila.
my village.
May village, may rule. <laughs> Tin, nasan yung kabayo, Tin? Ako na lang.
Uy, wala. Ayoko. Tatago ko yun.
Hindi ko nga makita eh.
Uy, tatago ko yun. Uy, tatago ko yun.
Asan ba? Nasaan ba ako? Nasaan ba?
Wala, tatago ko yun. Tatago ko yun.
Kaya kanya, no? Yung naka-gold.
Justin, sixty-four na wood, ginto lalabas.
Baka sa'yo rin yun, yung naka-gold.
Tingnan mo!
Ano?
sixty-four na wood, ginto lalabas.
Oo, kaya nga kumuha ka na madami ah.
Oh, akin to, Tin, ah.
Yung saan, alin?
Ito, yung gold.
Sa'yo na yan, oh.
Talaga, la. <laughs>
Ito sa, ay gagi, di pa ayos yung kalsada dito. Dari kaya kailangan mo na ng ano.
Bilisan mo naman.
Kailangan na.
Ba't may iron? Ah, okay, okay.
Bilisan mo naman.
Sabi ko niyo na Daryl, kailangan na talaga sobra.
Mm-mm, gano'n na ako ng wood.
Iniyakan mo ko?
Ang dami na ni Justin eh, no? Puro request-request na ko yung ginagawa ko eh.
Iniiyakan mo ko? Talaga?
Ano akong ginagawa ko?
Ano next gagawin mo?
Wala, yun lang. Wood, ano?
May next ka pang gagawin.
Ano yun?
Pagtitimplahan mo ako ng coffee.
<laughs>
Uy! Panis, may day ano reaper dito.
Bilisan mo na!
Uy, ba't nakasarado yung nether? Pwede rin yun i-teleport natin eh.
Kuya nga, sinarado ni Justin.
Pina-private ko kasi nga namamatay villager. Ano ka ba?
Ay, ganun ba?
Ah!
Sa akin, Tin.
Kukulit mo eh.
Mm, pala, mm-mm.
Mm-mm.
Pinapatunay ko malinis tong village natin, tas kayo kinakalatan nyo lang. Ito yung ano ko, donkey ko.
Mm-mm, Tin.
Ay, ayoko pakita nyo ako.
Shit! Oh!
Ayoko pakita nyo.
Nice one!
Mm, nice one.
Kala mo di ko nakikita yung Tin.
Nice one, mm, nice one.
Uy, nasa wala ko! Eh,
Gumawa ka dyan. Amin na yung mga mo, bilis. Tagal.
ikot ako! Ko, ano ba yan, Justin?
Punuin mo yung inventory mo ng ano ah. Kailangan bigay mo sa akin lahat.
Man, dito na naman tayo for today's video.
Paulit-ulit si Justin, kuya, eh, no?
Gagawin naman. Kala mo hindi gagawin.
Ginagawa naman.
Ano ba? Huwag niyo na ako pangunahan.
Hmm.
Kaya itong horse gold sa sakyan ko to.
Uy, bal ka?
Ba't nakokontrol ko siya?
Ginagawa tayo rito kung may water bucket eh.
Tinan mo ulit yung chest na oh. Baka ano, may magic ulit.
Babalik ulit. Oh, ngayon! Mm-mm-mm-mm.
Ganda ng ano natin oh. Tinan ilog natin. Satisfying.
Kung ano, dyan tayo maliligo.
Hindi kami lang. Mag, magtatrabaho kayo.
Hindi ko yun,
<laughs>
Ano talaga ni Justin, no?
Trabaho mo yan. Siyempre magaling talaga ako.
Pag kumi, kapag kumi sa amin server, ah.
Gagi!
Ikaw lang magtatrabaho.
Di mo ito naharangan? What?
Wala, hindi kaya pala nakapasok yun ba eh.
Oh, oh, oh.
Wait.
I'm a scuba diver.
Oh my God, what's that?
Pwede mo na, Justin. Nagawa kami na yan.
Redstone! Yes! Sa wakas, may redstone na rin.
Nakagawa na rin ako.
Ay, bakit gagawa kayo ng ano, yung pintuan?
Lo, nyari.
Oh, automatic.
Tayo.
Nyari din. Oh my God, I'm stuck. Uy, yung mga water na to, nyari.
Oo.
Kakagising ko lang.
Nanaginip. Nanaginip.
One. Wala, kailangan ko ng iron.
Panaginip ko.
Sayang.
Ito na iron, oh.
Pickaxe.
Yan. Ay, ayoko, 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 ayoko.
Ito, redstone, oh.
Wag yan.
Tamot eh.
Gumawa ka na lang ng iron ko dito, tapos gumawa ka. Ayoko yan. Ayun yung first iron ko, kaya di ko gagastusin yan.
Nagpamatay ako sa sarili dito. Ah, I'm burned. Help me.
Ah, ganda naman ang village ko.
Nakikita ng ano.
Village mo.
Natin. Ganang iyakan dyan.
Ako pa. Nasaan na yun, oh?
Ooh.
This one, this one.
Huwag mo kuhain yung gawa ko dyan, oh.
Kiri-kiri tayo. Tin akong bala, tin. I got you.
Ganda ng trabaho mo, Justin. Nag-crafting ka lang.
Ano, mas mahirap nga ito eh.
Ano mas mahirap?
Pinapanatili ko malinis tong village na to, tapos magre-reklamo ka.
Ah, yung ganyan ba?
Yan. Kailangan din, kailangan din natin ng iron sword. Kasi we need that.
Na, malinis na yung village natin na to.
Ah, uh, uh, one, this one, this
Grabe,
Dahil sa akin.
one.
nasan na ako?
Yan.
Nalito na ako.
Oh my God. Oh my God, full ano na ako. Ang dami kong gamit.
Mas madami ako.
Sure ka, Tin?
Mas panalo ako sa'yo.
Wala, ba't ang dami kong gamit?
Panalo ka na.
Ibigay mo na sa akin lahat yan.
Ang ano naman ni ano?
Give me your cash.
Asan na yung sword ko? What?
Ito na yung cash mo.
Where's my sword?
Yes, cash!
No. Punuin ko lang to, punuin ko lang to.
Cash ko yan.
Anong cash?
Ah, tapon mo na yung mga basura na yan.
No.
Tapon mo na yung mga basura na yan.
We need that.
Yan.
O, sige na, uwi na ron, Justin.
Ano yun ah?
Uwi na. Ano na to? Sige, huwag mo kunin.
Gusto mo, nandito na ako. Ganina pa ako nandito.
Siyempre, nagpakamatay ko.
Nagpakamatay ako, sure ka?
Kanina.
Nagbibuild ako eh.
Ah, wag na kayo mag-awan, guys. Wag na kayo mag-away.
Ikaw yun!
Lo. <laughs> Ay, ikaw, tulog na tayo mga pare ko eh, kasi it's dark.
Tulog ka mag-isa mo.
Look. Sasalita ako ng maayos.
Tulong naman, oh.
Sorry, sorry, sorry.
Tin, bilitin mo din.
Pakamatay ka na.
<laughs> Aro lang. Tin, gusto mo nulo.
Gagawin ano yun?
Ah, wala na. <laughs>
Ano yung nasira?
Sword mo. Tin, tulog na tayo.
Wala ko sa... Uy, bilisan niyo, may parating na creeper!
Matulog ka na.
Wait mo.
Gusto mo na. Bigyan mo na sa akin yung mga pinaghirapan ko.
Wala! Nandun pa sa likod yung ano, yung gate!
Yung.
Ako pa sa wood na yun.
Punuin mo.
Kunin natin ang redstone, guys.
Ayun yung ano mo. Huwag mong i-gagawin mo agad.
Nandun na, Justin, nandun na, Justin.
Huwag mong gagawin mo agad, Darrell, ah.
Ay, sorry, sorry. Oh.
Kasi bibig, dahil dyan, bibigyan kita ng pera.
Armor, please. Armor lang, Justin.
Oh, bilis. Bibigyan kita pera. Yan na yan.
I'm going back in here.
Okay, thank you, my friend.
Aray ko.
Gumawa ka na ulit sa trabaho mo.
You're the best. Ito lang.
Bumalik ka na sa trabaho mo.
Sabi sa'yo, you're the best. Lo, lolo.
Bawiin yung iron ko.
Kukunin ko na redstone dito. Boom.
Ah, my armor. Ko na lang yung No? Pants ko, panse ko, panse.
Tapos kailangan na, Noah, mag-grade kaya tayo, Noah. Raid tayo. Ano gusto mo, Noah?
Gagawa tayo ng pinakamalaking door.
Meron ka na bang armor dyan?
Nga pala, wala pa kayong armor?
Meron na. Mas nauna pa nga kami sa'yo eh.
Lo.
O, sino nauna daw ah?
Tayo.
Kaya manahimik ka dyan.
Redstone.
I-upgrade na lang natin ito bahay natin. Kasi marunong.
Kaya nga yun yung sabi ko sa'yo eh, upgrade nga natin.
Wala ka sinabi.
Wow! Angan!
Dahil sinasayang ko lang. Hindi ko talaga sinasayang yan. Pang-upgrade pa tayo ng bahay natin.
Joke lang.
Ingay nyo talaga magsalita.
Ikaw yun.
<laughs>
With up in flames.
Went up flames. Look!
Mga di marunong na magbasa.
Sting down creeper!
Ito daming creeper.
Pasabugin!
Huwag!
Ay, oo, mapapalag ako sa inyo.
Masisira ang ating village.
Kala nyo, hindi ka man, hindi ako, ako ay pinakamalakas. Where's are you, man?
Guys, nananaginip na siya, guys.
Ano?
Wala.
Sabi namin, malakas ka.
Inyo.
Ni, mi, ni, mi, no, sini.
No, wala ka naman natang ginagawa.
Ako!
Yo, wala talaga kuya, wala ko talagang
Ako walang ginagawa.
Wala ka talagang ginagawa.
ginagawa.
Meron akong one hundred redstones.
O, mag ano ka ba dun?
Wow!
Bisa mo.
Oh, yun na din.
Kami na, Steve, teka lang.
Baka, ayun yung redstone.
Hindi, ganito gagawin natin. Kita kada umaga, trabaho agad. Pahinga, hapon.
Puchi ka, sarang-sara talaga.
Oo, talaga.
Grabe, sarang-sara, sirain ko yun eh.
Oo.
Tingnan nyo na po.
Wala ka nang, wala ka nang gagawin. Sige na.
Thank you, my friend. Oo na.
Kunin mo na yan at mag-good ka na.
Mag-wood lang ako, wood.
Tapos ikaw, Noah, ah, i-build mo na yung ano natin doon, door.
No.
Go tayo bagong bahay.
Ay, wala akong mga pindutan.
Yung medyo malaki.
Ah, okay, okay, okay. Diyan may mga pindutan ka. Paano gumawa ng pindutan?
Tangi, kuha ka ng mga wood.
Pengi.
Todo ko lang, may chest, may chest doon.
May chest doon.
Sa baba.
Oo.
Tagal, di ba tayo nakagawa ng ano ah?
No.
Storage room?
Next time na yun.
Magaling ako dito.
Unahan muna natin yung village natin.
Magaling ako sa mga gawaan.
Ang dami-dami.
Ako lang naman ang pinakamagaling maggawaan dito. Ako ay pinamalakas. Asan na natin din yung ano, bin, ano, yung, yung opening.
Nagre-reklamo ka ba lang?
Hindi yung door talaga. Hindi siya yung ganyan, oh. Basic lang to eh. Pinipindot lang to eh.
Iron, iron gamit nun, kuya eh.
Oo na yan.
Ayun nga.
May iron ka ba? Ay, daga. Nakakahilo. Pero may daga.
Steve, may axe ka pa, na ano?
Wala na.
Paano ako makakano?
Diba kasi ito lahat?
Alin?
Lalagay ko lang sa inyo. Ilagay lang natin dito yan. Kasi full storage na ako eh.
Full story. Hoy, magsipasok kayo.
Kaya nga, kaya nga gawa tayo ng storage eh.
Magsipasok kayo. Magsipasok kayo. Matakot kayo, matakot kayo, matakot kayo.
Ingay. Yan tuloy.
It's okay na yan.
Tapos sa kanila armor mo din.
Papaganda yung... Ano, ano po yun? No? Ipon ka naman.
Sabi ko ilalagay ko yung armor ko dyan. Ang kulit mo rin eh, no?
Ayusin mo kasi salita mo.
Hmm, ang kulit, kulit.
Ang kulit, kulit. Ang kulit, kulit. Ang kulilit, ang kulilit, ang kulit.
Oh! Ano to? <laughs> Nagsend ka pa din?
Pa rin. Lalag, ba't nagsisend pa rin?
Ako na gano'n yan?
Ang kulit, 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 kulit.
Look!
Kulilit, kulilit, kulit, kulit.
Ba't ka nagsisend? Tinan mo!
Hindi ko alam din.
Ako nga yun, ang dami ko nga nilagay.
<laughs> Daming nilagay ni Daryl.
Oh!
Busy ito si Daryl eh.
Mu- mute ko to, mute. Sino mo na ako mute? Mute.
Block yan. Eight hours.
Hindi, may kita ko pa din naman yan. Minumute ko lang.
Uy, wala na kayong ginagawa.
Dahil ako tapos na, ako ay mag...
May ginagawa ko dahil please.
Wala lang ako.
Lu, si kuya talaga eh, no?
Let's go! Ti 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 ni ti ni ti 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 ni ti.
Si kuya walang ginagawa.
Palakpakan!
Wala talagang ginagawa yan.
Wala talagang ginagawa, kaya di siya nabibigyan. Wala na nga.
Malala matrash talk ng mga ito. <laughs>
Pa! Ah! Ako ba magpapatay? Justin, bantay me, bantay me, bantay me.
Malaki ka na, di ba?
Uy, Justin, di mo yan ah.
Malaki ka na, di ba?
Muna ako cellphone ni Daryl. Oh, yeah.
Isang baril.
Hindi ko alam, boys.
Uy.
Sorry guys kung nang modification na lang ako dito mga pare. Tinulutuin ko na lang yung mga iron ha, kasi ako gumawa eh.
Talaga. Mga trabaho.
Wala pa pala akong light. Nalagay ko sa chest. Nakakainis naman. But it's right now, I remember everything.
Dahil may iron ka pa dyan?
Aray.
Wala na akong iron. Kung kanino yung makita ko dun ah.
How careless he could be.
Akin na yun.
Tananet. Tananet. Yung alin din.
Ay na guys, nababalo na siya guys.
Tananet.
Ay na guys.
Tananet.
Ay na guys.
Tananet.
Balo na, balo na.
Tananet. Careless we could be.
Ay guys, nababalo na talaga.
Pogi ni Noah.
Ay na guys, nagnananaginip na.
<laughs>
Talaga nalalaginan ko talaga, kuya.
Noy, no, ano kayo?
Hmm.
Kumakanta ako ah.
Uy!
Kumakain talaga nun eh.
May naisip ako!
Ano, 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 sabihin mo na agad.
Wala akong paki sa'yo.
Ang pogi ni
Ano talaga ni Justin?
Joke lang, gagawin ko ito mo.
Noah.
Di ba, may kadikit tayong bahay.
Talaga. Pogi.
Wait!
Talaga.
Ako na lang kaya gawa ng story.
Mag-comment na lang kayo guys kung sino mas pogi dito.
O yung ano, yung mga frame.
<laughs>
Ako na yan.
Lutuan, yung lutuan.
Ako na yan. Ako na yan.
Sa ganyan lang.
Tan tan tananan. Tan tananan.
Pa natin maayos.
Wala akong magagawa. Tan tananan.
Alam mo, wala kang magawa talaga yun, ha?
Ako pa!
Wala ka talaga, kuya. Kumakanta.
Pa, natamaan ka doon? Nalayo?
Hmm, ang pangit naman kasi nakakaurot.
Hmm, kuya.
Layo. Tinalayo ng tin. Para ako matatamaan doon.
Bakit ba?
Wala ko naman ginagawa na, uy, na lang gagawin mo. Kuha ka na lang ng ano.
Di marami na akong nakitang iron ha.
Kumuha ka pa dun.
Hmm, ba't di mo niluto?
Lo.
Kumuha ka pa.
Kumuha ka pa
Yun lang ginagawa mo.
Nakakainis naman.
Namamalakas.
Content. Inaano kayo?
Teka rin, ano?
Ay, sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Uy, click nyo lang ng like and subscribe. Subscribe.
Zombie Apocalypse.